Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong bagong na-discover ko na Chinese restaurant. Dahil bukod sa ang dami mo ng choices, ang dami ng serving, eh may pa-unlimited dim sum pa. Dito lang to sa may 133 Masangkay Street, Tondo, Manila. Ito yung Siocha Asian Cuisine na nagsuserve ng mga Hong Kong roasting, Taiwan milk tea at Cantonese dim sum. At ang nakakatuwa pa sa kanila guys, laging fresh at bago yung mga nakadisplay dito. Plus, bukod sa menu nila na meron bawat table, pagpasok mo sa restaurant nila, makikita mo agad yung napakalaking menu nila sa wall. Ito yung isa sa mga gusto ko sa mga restaurants eh. Hindi ka na mahihirapan pumili dahil may mga pictures. Plus, sobrang dami nilang choices ng pagkain dito. Sobrang malulula ka, parang lahat gusto mo orderin. Nahirapan nga akong pumili dahil parang lahat gusto ko tikman. At guys, bukod sa may milk tea na sila, may fresh fruit shake na, may halo-halo din pa sila. At lagi daw silang may pa-promo dito. Follow nyo lang sila sa Facebook page nila dahil minsan nagpapa-unlimited buffet din sila. Actually, sa September 1 to 8, meron silang Dim Sum Unlimited from 2 p.m. up to 6 p.m. Meron ng Yang Chow Fried Rice, Hong Kong Fried Noodles, Pork Siomai, Xiaolongbao, Chicken Mushroom, Shark's Fin, Chicken Feet, Asado Siopao, pati Black Gulaman at Milk Tea Unlimited din. Sobrang natutuwa nga daw yung may-ari dahil hindi man daw sila pinipilahan gaya ng mga kilalang ibang Chinese restaurant, marami pa rin naman daw ang kumakain at laging puno yung restaurant nila. At hindi lang yun, everyday nasa sold out din daw sila. Last year din nga daw hinost nila yung mga Miss Earth dito sa restaurant nila. At ito pa ang isang nakakatuwa sa mag-asawang owner nito. Sa buong restaurant nila ang daming nakapost sa wall ng mga pang-motivate ng isang tao, mga life lessons, at ultimo yung mga Chinese words to Tagalog, meron din silang nakalagay dito. O diba, sobrang amazing. Lalabas ka na restaurant nila na sure na may bago kang natutunan. Meron din silang fresh lumpia dito. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin. Ito yung damil na tinatawag nila or laureate na meron silang spare ribs na 219 pesos lang, asado na 249 pesos, lechon Macau na 299 pesos, roasted duck na 289 pesos. Then meron din silang mga rice toppings kung medyo budgeted ka. Meron silang chicken, sweet and sour pork, at fish fillet tofu. And of course, birthday noodles na hindi pwedeng mawala sa lahat ng okasyon. At ultimo Singaporean laksa, meron din sila dito.
Ito yung tinatawag nilang damil. Para siyang laureate style, di ba? Kumbaga nandyan na lahat, kompleto na. Meron ka ng Yang Chow fried rice, may ulam ka na, may gulay ka na, meron ka pang noodles. Siksik, oh.
Masarap yung spare ribs nila. Yung spare ribs nila buttery ah. Sarap. Type ko. May konting pagiging spicy. Wow. Ay, masarap ng spare ribs. Ito yung duck nila. Then, ito naman yung rice toppings nila. So, yan. Kung medyo nagtitipid-tipid kayo, this is my favorite. Sarap, mainit-init pa. Yung asim-tamis talaga niya yung panalo eh. Ito naman yung fish fillet nila. Try natin. Tofu. Tapos, meron pa silang Singaporean laksa. Halos lahat ata nandito na eh. Wow, daming laman. Ito yung birthday noodles. Sobrang colorful. Ang ganda ng kulay. May green tsaka may orange. At ang daming sahog. Wow! Umuusok pa. Yan. Ang cute. Ito naman yung tinatawag nila na roasting platter. Merong asado, merong mushroom, Peking duck, lechon Macau, at century egg. Ito naman yung tinatawag nila na tai pao, meaning giant siopao. Kasi yung ordinary nilang siopao, ganito yung size. Wow! Uy! Wow! Siksik! Hindi tinipid. Sulit. Ito naman yung original size. Ah, bola-bola. Ooh. Oh, hindi tinipid sa laman. Ah, asado. Ooh. Itong fresh lumpia, meron din sila. Yung laman.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!